Ayan, ang gaganda. Ako talaga pagka nakita na ako mga damit na white, gandang-ganda na ako. Ayan. Ang gaganda rin ng mga bag na to, di ba? Kita nyo, oh, ang ganda. Gusto ko na itong mga bag na to. Oo. Ayan. Mango sticky rice. Ito mga lods, mango sticky rice. Ayan. Marami naman nagtitinda rito niyan eh. Oh, mango sticky rice. Buong kiampong. Ayan. Ito naman natural juice. Natural juice talaga sa harap ko titimplahin. Ayan. At ito naman ang <clears throat> eto.
Parang siya, hinawakan masyado, hindi pala siya nagko-color.
Ayan.
Ma, mag-shot ka na ng isa na.
Ayun mga lods. Ayoko na.
Masarap yan, ma.
Ayoko.